Back to Mister Kilabot is time to check is cooking, cooking mga guys. And si Mister Kilabot po mga guys is ngayon na naman ulit tayo magkita-kita and magluluto. At ito na mga guys, ang unang-una, sa una sa lahat, ang ating kakulay, ang kawali, and ang kasunod ay ang kapugian ko mga guys. And I'm back to Mister Kilabot. Si Mister Kilabot is time to check is magluluto. And panoorin nyo ako mga guys kung paano ko lutuin ang with pusit. Pusit with adobo. So time to check is cooking. Cooking is ito po ang ating, yan, bumili pa tayo mga guys. So magluluto muna tayo habang walang pasok is time to check is magluluto tayo ng pusit. And hiniwa-hiwa ko na po mga guys, and nilinisan ko na. Yan. So ayan mga guys, and panoorin nyo kung paano na lutuin to ni Mister Kilabot. Si Mister Kilabot is pasensya na po sa inyong lahat sa walang sawang support kay Mister Kilabot. So ngayon lang ulit tayo nakakapag-vlog-vlog dahil wala tayong pasok. Eh, <laughs> nandito tayo, yung napakatigasin, yung tigasin na to, <laughs> yung magaling sa bahay mga guys, yung tagalaba, tagahugas, tagaluto, and tagalinis ng bahay. Yan si Mister Kilabot. And yung the good vibes, the Mister Kilabot. It's time to check is cooking, cooking tayo mga guys. Ayan na mga guys. And nandito na ang ating Hokage, and andito ang ating, and bubuksan na natin ang ating lutuan. It's time to check is painitan natin siya sa kawali mga guys. O ayan mga guys, and ang mga recipe natin mga guys ha. Ayan. Nandito yung sibuyas, and nandito si luya, and nandito si bawang, and ito na rin po yung pampapogi and pampabango ng ating <laughs> recipe and dagdag lasa. So kung wala to, eh, so very very langsa-langsa. <laughs> So ayan ang mga kailangan nating recipe. At nandito na rin po yung ating mga rekado. Ah. Ayan si paminta. And ito, ang pinaka-last file natin, yung magic ching! <laughs> So, ang mala, ocho. ocho ang isa. And last file na natin yan mga guys. And nandito na ang mga sibuyas, toyo, suka, and yung toyo <laughs> dito sa ulo. So, ayan mga guys, habang nagpapainit. And number one is, lagyan na natin yung oil. Is what to pampakinis ng mukha ni Mister Kilabot is mantika <laughs> mga guys. And time to check is what hours is magi eleven na mga guys. And tapos na tayo makapagluto. So, eto mga guys, pasensya niyo si Mister Kilabot ah. And ngayon lang ulit tayo nakakapag-upload upload ng ating Mister Kilabot dahil si Mister Kilabot is Inaayos pa natin talaga guys itong sa YouTube ko. And may nag-help na nga sa atin na uh, shout out natin yung mga Lasquachero vlog. Shout out po sa inihelp ako sa kumita dito kay YouTube. Sana raw sumahod na ako and <laughs> nakikita nila yung pumunta sila sa bahay and kung paano sila pumunta rito. Eh, sabi ko sa kanila, akala nila kumikita na tayo. Pero hindi pa po tayo kumikita rito kay YouTube ah. And ang ginagawa ko po rito ay pa-good vibes and <laughs> makita ko naman masaya sa akin and masaya na rin po ako. It's time to check, Miming, baba ka muna. <laughs> So, yung pusa natin mga guys, uunahan pa tayo magluto. And naghuhugas na kaagad. Ayun na mga guys, and nilagyan na natin ang mantika. Agoy, mainit na mga guys. And number one recipe natin is, lagyan muna natin itong pampaa. Good vibes ni Mister Kilabot Channel. Si Mister Kilabot Channel is tamang luto mga guys ha. And lalagay na natin si bawang. Ayun. And sobrang init na mga guys. And shake, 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 shake natin and roll and butter and boy. Yan mga guys. So time to check is Mister Kilabot is cooking, cooking to the area. Yung kapugian ni Mister Kilabot is cooking, cooking. Ilagay na natin si luya. Ang luya, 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 luya. It's time to check is cooking, cooking to Mister Kilabot Channel. Yung lulutuin natin yung adobong pusit mga guys, kung paano magluto si Mister Kilabot ah. And lalagay na natin si, si Bombay. Yan, ang sibuyas na naglalaro pa rin na mahal at mura. And ganun pa rin talaga. Ayan mga guys ah. So, gigisahin muna natin ito mga guys. And yung paano magluto si Mister Kilabot ng adobo with pusit. And yung simpleng luto ni Mister Kilabot is mapapansin nyo lang ang kapugian ko is kusinero, is tigas <laughs> kung anong trabaho natin. Is nandito wala tayong pasok kasi mga guys is nandito silang sa kusina. Ayan mga guys, and ginigisa na natin. So masyadong matagal-tagal to mga guys ha. So maabuti lang naman ng <laughs> saglit lang to kasi pusit lang kasi ito. Dahil mabilis lang maluto. Ayan. So panoorin nyo ako and shout out po sa inyong lahat and maraming maraming salamat po dito sa ating YouTube channel. Papasalamat po kahit papaano nandiyan pa rin po kayo. And thank you sa pag-help and tulong. So ang simpleng buhay ni Mister Kilabot, ganun pa rin. Yung akala nila po kasi napakayaman na natin. Napakayaman po talaga natin sa mga supporters and pagmamahal sa mga kaibigan. So, ganyan po si Mister Kilabot. Pero ang tutuusin talaga mga guys, hindi pa talaga tayo ito kumikita kay YouTube. Pero Maraming salamat sa Lasquachero Vlog na pumunta sa bahay and pinuntahan ako rito. And patulong ako kung paano to, paano to. And ayan mga guys, pero go lang ng go sa hamon ng buhay si Mister Kilabot. So ayan mga guys. And ilalagay na natin itong mga guys. So yung pusit, ayan mga guys ah. And sariwa pa siya kanina. Yung lumilipad pa. <laughs> Excuse me po ah. Oh, ayan na mga guys. Nagkakawagsiga na mga guys and watching to the Mister Kilabot is grabe, grabe, grabe. And cooking, cooking to the area to Mister Kilabot. Ayan mga guys ah. And lagyan natin yan na mga guys. Sinisik natin. Agoy, nalaglag pa mga guys. Lumipad pa at lumalangoy pa yan. Lumipad na uli mga guys. Bumalik na uli sa kawa, kawali. Eh, yan pang cooking the real Mister Mister Kilabot ah. Si Mister Kilabot po kasi is yung marunong lang po tayo magluto, yung simpleng Mister Kilabot. Yung magaling tayo magpag-vibes, pero pagdating sa bahay is napakatigasin din po is yung mga lutong Macau. And itong paminta na ito mga guys, ilalagay na natin to. So, and tagatak, tagatak. Tak, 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 tak. And durugin natin siya mga guys. Is mas maganda yung paminta is dinudurog po siya para yung anghang or pampalasa is mag-suwabe na po siya. So, so ayan mga guys ah. And time to take is Mister Kilabot is very very so very very ano po tayo mga guys, busy. And lalagyan na natin siya ng toyo. <laughs> Ayan, toyo sa ulo. So ayan mga guys. And open natin. And lagyan na natin siya mga guys. Yung kunti lang mga guys ah. Ayan. Oh. Time to check is tamang toyo lang mga guys kasi yung luto natin is so very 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 cook. Cooking, cooking to Mister Kilabot is so very nice. Ayan na mga guys. And kunting relax habang nagre-relax mga guys. And so pinapalambot natin yan mga guys ah. And takpan muna natin mga guys. Takpan natin yan and iiwain na natin to mga guys. And shout out po uli sa inyong lahat mga guys ah. So maraming salamat po.
Kung paano natin ito hiwain ito mga guys ah. Yung sibuyas na kasamang bilog, yung, yung ginagawa nilang decorate, kung paano ba ito nilalagay yung mga recipe na to. And si Mister Kilabot kasi is nag-aral kasi sa New Zealand ng cooking. <laughs> Joke lang po. Nakarating ng Australia, Canada, lahat ng bansa po. <laughs> Nabibigkas lang natin ito mga guys. So dito talaga si Mister Kilabot is time to check is kung saan saan nakakarating, magluto-luto tayo mga guys ah. Ayan mga guys. So ugasan muna natin mga guys.
Hindi ka naman dadaan dyan eh. Ako hindi, pero yung ulo ng iba.
So ihiwain muna natin siya mga guys. Yung pabilog. Yung wala tayong iba kasi magagaling sa pabilog. O, si Mister Kilabot is pabilog din ang gawa nito mga guys ah. Yun. So mga pan-decorate lang po yan mga guys. Pero sa akin is pang last pile na natin yan sa pagluluto. So ayan na mga guys. And tatanggalin natin to. Ayan, paano yung si Mister Kilabot maghiwa ng mga ano, yung mga decoration sa pinaglalagay sa panagluluto. Mga papansin nyo sa karinderya. Ayun, yung ganito, may mga lasing-sing na tayo. <laughs> So, ayan. Ayan po yung sibuyas. So, ayan. Papanoorin nyo po to mga guys kung paano si Mister Kilabot talaga magluto-luto. It's time to check is cooking, cooking to Mister Kilabot. I'm back to my life. I'm back to kusinero tayo ha, mga guys ha. So, ganito talaga yung ating pamumuhay mga guys pag wala tayong pasok is cooking, cooking to Mister Kilabot. So, panoorin nyo ako mga guys. So, and back to kusina tayo mga guys ha. And maraming salamat po. And buti pa rito po kay F B. <laughs> Sumasahod na tayo. Pero dito kay YouTube po, hirap po tayo rito. So, ang dami yung process and nakumpleto ko naman po lahat ng mga requirements ni YouTube. Pero bakit ang hirap talaga. So, minsan ang papanghinaan tayo ng loob mag-vlog pero go lang ng go kasi minsan sobrang busy. And uunahin ko yung hanap buhay namin and pangkain namin araw-araw kasi kung aasa tayo sa mga video-video. Agoy! And ito dito po kasi ay pag good vibes and kunting income rin po rito sa mga gawa-gawang video. So, time to check is cooking to Mister Kilabot. Si Mister Kilabot is papakita ko uli ang kapugian ko.
Agoy! <laughs> Tulad niya mga guys, inuubo pa ako. And sobrang ano kasi ni Mister Kilabot, yung nauulanan, naiinitan, and o-open natin siya mga guys, and kulong-kulo na siya. So ayan mga guys ah. And hugasan na natin tong ano. Hmm, bango ah. <laughs> Napaparami atang kain ko nito mga guys. So time to check is cooking, cooking Mister Kilabot. Si Mister Kilabot is masarap po ito mga guys, is patuyuin ang patuyuin, pakuluin ang pakuluin. So ayan mga guys. And lagay na natin tong si ano, si siling green. So ayan mga guys. And lalagyan natin siya ng konting suka mga guys ah. Yung mas masarap kasi yung maalat-alat na ano, na hindi nalalasahan yung asim. <laughs> So ganun magluto si Mister Kilabot, yung konting suka lang mga guys. Up. Yan, gamay lang, gamay. Gamay lang mga guys. So time to check is haluin muna natin ng konti guys. Ayan ah, para yung after to cooking to Mister Kilabot is tatagal-tagalan naman natin to. And dahil papatuyuin natin siya mga guys. And pan muna natin. And shout out uli po sa inyong lahat sa walang sawang support. And wala tayong Dear Charo ngayon na masi-shout out kasi <laughs> hindi ko na hindi ko nasulat po yung mga comment section natin dito. And pero next time po, next vlog ko po, ma shout out natin po lahat. And maraming maraming salamat po. And papathank you, thank you po ako sa walang sawang support kay Mister Kilabot. So ayan, wait lang po ah. And hintayin nyo itong maluto mga guys. And papatuyo na lang tayo ng masarap kasi ito yung malambot na tuyong-tuyo siya. And para pa siyang walang sabaw. <laughs> So ganyan magluto ng pusit si Mister Kilabot. And shout out nga pala kay Nerds Doy. And sa ating mga uh, over ko lang, may shout out po. And maraming salamat po sa suporta nyo. And lalo na po sa ating mga like kay kay dito po sa ating vlogger na si Ben Vlogger and kay Milo Catherine Vlog. Shout out po sa inyo. And maraming salamat po sa suporta and sa walang sawang support kay Mister Kilabot and sa inyong lahat rin po. And shout out po. And si Happy to two hundred two hundred three subs, two hundred thousand two hundred, two hundred three thousand na po tayo. And happy, so maraming salamat po. And thank you, thank you. Yung subscribers natin ay umabot ng ganyan. Si Daryl, si Mister Kilabot Channel is nagpapasalamat po sa inyong lahat. Yung sipag at tiyaga ang kailangan po <laughs> talaga. Yung minsan nga po talaga, minsan yung pinopost ko na lang yung mga kung anong ginagawa ko sa bahay, ay sa trabaho. Yun rin po ang ginagawa natin sa ating YouTube na <laughs> ma-upload ko lang to. Wag lang tayong ibaliwala ni YouTube kasi pag di tayo nakakapag-upload dito, baka ma-restrict tayo or maano tayo yung hindi na tayo <laughs> paangatin ni Miss ni YouTube. Kaya thank you, thank you po kahit papaano ito, mag-upload tayo nito and panoorin nyo ang ating niluluto. So, Mister Kilabot is cooking, cooking to pusit. Ayan mga guys, wait lang po mga guys ah. So, ayan na. Gamay na siya mga guys. So, sobrang cook and cooking to Mister Kilabot. And lalagyan na natin siya mga guys ng mga pampalasa na secret weapon ng kapugian ni Mister Kilabot Channel. <laughs> So, wait lang po mga guys. And ito, maglagay tayo ng konting shoe, may kasamang gar. Yun. Para talunin yung kung masyadong maalat yung nilagay ko. And ito yung shoe gar. And yan mga guys ah. And lalagyan na rin po natin siya ng, wait lang mga guys, and kukunin ko pala yung mag ay magic. So eto, lagyan natin siya ng um, kunting pampalasa rin mga guys. And simple na luto ni Mister Kilabot. Yung tinaktak mo. And so ito pa, may kasama pa ang magic. Yung sinasabi ko sa inyo, kunti lang, kunti lang mga guys. And yung satisfy ka sa kakainin mo. So sobrang sarap. Ayan. So ganyan magluto si Mister Kilabot. Si Mister Kilabot is cooking, cooking to pusit. So ayan mga guys, yung simpleng luto.
So, yan mga guys ah. And lalagyan natin siya ng kalagitnaan yung sibuyas din na Bombay. Ito, yung hiniwa-hiwa kong pabilog din to mga guys. So, ito yung pinaka-last pile natin, yung secret weapon ng kapugian ko. <laughs> Agoy. So, ayan mga guys. And relax, relax. And tatakpan natin siya mga guys. And habang naghihintay tayong maluto mga guys is time to check is hugas-hugas muna tayo mga guys ah. And slowly to the so relax relax mga guys, and linisan natin muna itong kusina para maganda naman. And kung ang kapugian ko ay lagi nakikita nyo. So ayan, kuha na natin siya mga guys. So naghuhugas muna tayo mga guys habang nag-aano tayo mga guys. So waiting to Mister Kilabot is hugas-hugas. So ayan mga guys ah. So clean, clean to the area to Mister Kilabot. So yan mga guys ah. Wait lang to mga guys, to Mister Kilabot is naghuhugas pa yung para malinis ang ating kusina lagi mga guys. So yan, yung simpleng bahay ni Mister Kilabot with Peta ko rin <laughs> nakasabi to. So ayan mga guys, and and bubuksan na natin to mga guys. So ayan mga guys, ayan. I-relax relax muna natin. So pakita natin sa inyo na malapitan. So yun, and malapitan ang kapugian ko. <laughs> Hagumi. So ayan mga guys ah. And ayan mga guys, ayan, panoorin nyo. Sheesh! So, sobrang sarap na mga guys ng ating with pusit. So time to check is cooking to Mister Kilabot with pusit po mga guys ah. So ayan, and sobrang lambot niya na mga guys. And ilalagay na natin yung last pile natin mga guys, and huwag malaglag ang ating stand. And shout out kay North Doy na nag-sponsor ng ating stand, na binigyan tayo ng stand. So maraming salamat. So ayan, ayan.
So, yung ano mga guys, yun, okay na siya mga guys ah. Slowly. Yun. And tikman natin mga guys. Good job mga guys. And napakasarap. So, ayan. And lagyan na natin yung last pile. So, ayan mga guys ah, kung paano natin eh, yung ating sibuyas. Excuse me po. So, kung lagyan natin ng konting ano mga guys ah, dahil mas nangingibabaw yung alat niya na konti is, so ayan. So ayan mga guys, and waiting to cooking cooking to Mister Kilabot to pusit. And ito, mapapakita ko sa inyo kung paano niluluto ni Mister Kilabot yung pusit mga guys. So time to check is patuluyan na natin to dito. So ayan na mga guys, and maluluto na yan mga guys ah. Ayan. And open na natin ulit mga guys. Isa, dalawa, tatlo. So ayan na siya mga guys. With pusit ni Mister Kilabot. It's time to check is grabe. Ayan. Kita nyo po mga guys kung paano magluto si Mister Kilabot. Yung tuyong-tuyo na siya mga guys. So, so ayan. And thank you, thank you sa pag-watch and maraming maraming salamat. Ayan na po siya mga guys. Oh, and napaka lambot na niya na mga guys. And tikman ulit natin. Ooh, sobrang sarap mga guys. Aguyan. Yum, yum, yum po. Yung simple na lutong pusit ni Mister Kilabot para kang kumain sa mga restaurant. So, pinakita ko lang kung paano yung luto ni Mister Kilabot. So, time to check is cooking, cooking Mister Kilabot. So, maraming maraming salamat po kung paano magluto si Mister Kilabot ng Pusit. And thank you po sa inyong lahat and sa support nyo. And shout out po sa inyong lahat. And simpleng bahay ni Mister Kilabot. Ayan. Ayan. Nandito lang tayo. Ayan ang aking anak. Naglalaro lang. Ayan. Ayan, hinihintay ng bago kumain. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawang support kay Mister Kilabot channel is time to check is cooking. Cooking is so very very cook. Ayan o, natuyo na siya mga guys oh. And masarap kasi yung natuyuan kasi siya mga guys. Ayan. So mapapansin nyo ang ating lutong pusit ni Mister Kilabot is so very so very special and so very sweet and spicy. <laughs> Hindi na tayo makano. And ayan po mga guys. And simpleng luto ng pusit ni Mister Kilabot. Ayan. And thank you, thank you. And maraming salamat po sa inyong lahat mga guys. And magdadaw na si Mister Kilabot. Bye-bye po. Ay, maraming salamat po. Thank you po sa Mister Kilabot channel. Salamat po.